Magkano, John? Magkano?
Cake!
eighteen thousand
R, bote! R, bote! Patay mo si R. R, bote mo si ano, R. Si Maymay, R. Magkano, John? Magkano, John?
eighteen thousand!
Binet mo? Binet mo? Magkano binet mo?
one hundred, ano lang, tres tres lang.
Uy, bakit ganun ka ano, laki?
Tres lang, tapos na-scatter siya.
Ah.
Magkano tayo ilang times?
Ano siya? one thousand.
Oh. Oh, ang laki.
Oo, laki.
Ala, mag ano na tayo, R. Mag-scatter na tayo, R.
Tayo na to!
Ay, sandok, wag na!
Tayo na to!
Ibalik ko talaga.
Ha? Ala, mag-scatter na tayo, man! Mag-scatter na tayo! <laughs>
Laki kayo.
Tingin, patingin, patingin.
Nanginginig ako.
Samba.
Oo, oh, eighteen thousand four hundred twenty-one.
Oh. Oh, wait lang, wait lang. Asa na?
three thousand?
Oo.
Oh, eighteen thousand nga. Oh.
Ah, sa ano?
Ang swerte. Magkano tayo mo?
Tres lang.
Oh, tres.
Tres.
Ano yan? Anong klase yan?
First time lang magbigay
First time kong
Anong klase lang?
dyan.
laruin.
Saan?
Start light.
I-cash out mo na, Junjun. I-cash out mo na yan.
Wow, eighteen thousand guys. Nanalo si Junjun.
Cash out mo na agad yan.
Anong laro yan, John?
Sa ano? Sa...